Kamusta mga ka-health at welcome sa ating channel na naglalayong magbigay ng mahalagang kaalaman tungkol sa iyong kalusugan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang makabuluhang topiko na tiyak na makakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Bakit nga ba tayo nagkakasakit ng sore eyes? Ano nga ba ang dahilan at paano natin ito maiwasan? Ngunit bago tayo magsimula, alamin natin ang mga parte ng mata. Ang mata'y isang kahalagahan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ang ating pangunahing organo sa paningin at ito rin ang nagbibigay sa atin ng pangunahing impormasyon tungkol sa mundo at sa paligid natin. Kornea. Ito ang malamlam na bahagi sa harap ng mata na tumutulong sa pagbubukas ng ilaw papasok sa mata. Ang kornea ay naglalaman ng mga nerve endings na nagbibigay sa atin ng pakiramdam sa mata. Iris. Ito ang bahagi ng mata na may kulay at nasa likod ng kornea. Ang iris ay nagkokontrol sa dami ng ilaw na pumapasok sa mata sa pamamagitan ng pag-ano-ano ng mga dilang tinatawag na pupil. Pupil, itong maliit na butas sa gitna ng iris na nagbibigay daan sa ilaw na pumapasok sa mata. Ang laki ng pupil ay nagbabago depende sa dami ng ilaw sa kapaligiran. Lens. Ang lens ay nasa likod ng iris at pupil. Ito ay nagbibigay ng kakayahang mag-focus sa mga bagay sa iba't ibang distansya. Ang lens ay maaaring nagbabago ng anyo nito, isang proseso na tinatawag nating accommodation upang makakuha ng malinaw na larawan. Retina, itong nasa likod ng mata at naglalaman ng mga selulang pumipick up ng ilaw. Ang retina ay nagpapadala ng mga impormasyon sa utak sa pamamagitan ng optic nerve na nagre-resulta sa pagtingin. Optic nerve, ito ay nagdadala ng mga impormasyon mula sa retina patungo sa utak kung saan ito ay nagproproseso at naiintindihan bilang mga larawan. Sclera, ito ang matibay na bahagi ng mata na nagbibigay ng estrukturang suporta sa mata. Ito ang kulay puti na matitinik at nakakatulong sa pangalaga ng anyo ng mata. Conjunctiva, ito ay manipis na tabing na pumuprotekta sa likod ng mata. Ito ay may malasakit na bahagi sa pagsasara ng mata. Tara na at alamin natin ang mga sikreto sa likod ng sore eyes at kung paano natin ito maaaring malabanan. Let's get started sa ating pagtuklas ng mga bagay na makakatulong sa ating pangalaga sa mata. Ang sore eyes o conjunctivitis ay isang kondisyon kung saan ang membrane na bumabalot sa mata, kilala bilang conjunctiva, ay namamaga. Karaniwan ang ganitong kondisyon ay sanhi ng viral o bacterial na impeksyon o kaya naman ay dulot ng allergic reaction. Madalas itong nangyayari sa lahat ng edad at maaaring makahawa.
Ang conjunctivitis, isang medikal na termino para sa sore eyes, ay isang kondisyon na kinikilala sa pamamaga ng conjunctiva, ang makapal na membrane na sumusuot sa loob ng mata. Ang pamamaga na ito ay maaaring sanhi ng iba't ibang mga dahilan tulad ng viral na impeksyon, bakterya na impeksyon o allergic reaction. Ang mga pangunahing uri ng conjunctivitis ay kinabibilangan ng viral, bacterial at allergic. Ang viral conjunctivitis ay karaniwang dulot ng mga virus tulad ng adenovirus, habang ang bacterial conjunctivitis ay sanhi ng bakterya. Samantalang ang allergic conjunctivitis ay nagaganap kapag ang mata ay may kinakaharap na mga allergen na maaaring maging dahilan ng pamamaga at pangangati. Ang viral na conjunctivitis, isa sa mga pangunahing sanhi ng sore eyes, ay dulot ng viral na impeksyon, partikular na ang adenovirus. Ito'y maaaring makuha sa pamamagitan ng direktang pagkahawa sa mata o kahit sa mga bagay na nag-aagnas ng virus. Ang kondisyon ay nakakahawa, lalo na sa mga pampublikong lugar. Ang mga karaniwang sintomas nito ay pangangati, pamumula at pagsusuka. Ang viral na conjunctivitis ay nagdudulot ng discomfort sa mata at maaaring magtagal ng isang hanggang dalawang linggo. Ang bacterial na conjunctivitis ay sanhi ng impeksyon mula sa bakterya, nagre-resulta sa pamamaga ng mga mata o sore eyes. Maaaring makuha ito sa mga bagay o kamay na may dala ng bakterya at direktang ito napunta sa mata. Ang mga halimbawa ng bakterya na karaniwang nagdudulot nito ay Streptococcus pneumoniae, Staphylococcus aureus at Haemophilus influenzae. Ito'y maaaring maging sanhi ng pamumula, pag-ubo at pagdudugo ng mata. Ang allergic na conjunctivitis ay sanhi ng mga allergen na nagiging dahilan ng pamamaga at pangangati sa mata o sore eyes. Ang mga ito ay maaaring manggaling sa halaman, alikabok, hay o iba pang mga partikulo sa hangin. May mga seasonal na kadahilanan tulad ng pollen sa hangin o alikabok mula sa damo na nagiging sanhi ng allergic na conjunctivitis sa ilalim ng ilang panahon. Samantalang ang perennial na dahilan ay maaaring kasama ang allergen sa alikabok ng bahay o balahibo ng hayop. Ang mga sintomas nito ay kinabibilangan ng pangangati, pamumula at pagluha ng mata. Ang masamang ugali sa kalusugan tulad ng paghawak sa mata ng maruming kamay at paggamit ng personal na gamit ng iba ay maaaring maging sanhi ng pagkalat ng impeksyon sa mata, kabilang na ang sore eyes. Ang kawalan ng kalinisan sa mata tulad ng hindi tamang paglinis ay nagbubukas ng daan sa posibilidad ng bakterya ng pamamaga. Mahalaga ang regular na paghuhugas ng kamay at pagpapanatili ng kalinisan ng personal na gamit upang maiwasan ang panganib na impeksyon at manatili ang kalusugan pangmata. Ang mga iritanteng pangkapaligiran tulad ng pag-expose sa usok at polusyon, masamang kondisyon ng panahon at allergen sa kapaligiran ay maaaring magdulot ng sore eyes.
Ang usok at polusyon mula sa hangin ay maaaring maging sanhi ng pamamaga at pangangati ng mata. Ang masamang kondisyon ng panahon tulad ng malakas na hangin o matindi ang init ay maaaring magresulta sa iritasyon ng mata. Ang allergen sa kapaligiran tulad ng alikabok at pollen ay maaaring maging sanhi ng allergic na conjunctivitis. Mahalaga ang pag-iwas sa mga ito upang mapanatili ang kalusugan ng mata. Ang pagpraktis ng personal na kalusugan kabilang ang tamang paghugas ng kamay, pagsunod sa mga hakbang para maiwasang hawakan ang mukha at mata, at paggamit ng malinis na personal na gamit ay pangunahing hakbang sa pagsugpo ng sore eyes. Ang regular na paghuhugas ng kamay ay naglalayong mapanatili ang kalinisan at maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Ang pagsunod sa hakbang na iwasan ang paghawak sa mukha at mata ay nakakatulong sa pagbawas ng panganib ng pagkakaroon ng sore eyes. Ang paggamit ng malinis na personal na gamit tulad ng towels at gamit sa mata ay nagbibigay proteksyon laban sa mga panganib na mikrobyo. Ang pangangalagang medikal at pagsusumikap sa propesyonal na pangangalaga ng mata ay mahalaga sa kagyatang pag-alaga ng sore eyes. Ang mga propesyonal sa mata ay may kaalaman upang maipaliwanag ang tamang pamamahagi ng gamot at tamang pangangalaga sa iba't ibang uri ng conjunctivitis. Sa mga sintomas tulad ng matinding pangangati, pamumula o pananakit, masusing konsultasyon sa propesyonal sa mata ay nararapat. Kung may biglang pananakit o pangitain, kagyat na paghahanap ng tulong medikal ay kritikal para sa agarang interbensyon at lunas. At iyan ang ating makabuluhang pag-uusap tungkol sa mga dahilan kung bakit tayo nagkakasakit ng sore eyes. Kung nahanap mo itong video na kapaki-pakinabang, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang impormasyon tungkol sa kalusugan. May iba ka bang nais malaman o topic na pag-usapan? Huwag mag-atubiling i-comment sa ibaba. Hanggang sa muli mga ka-health at salamat sa pagiging bahagi ng ating masiglang komunidad. Panatilihin ang malusog na mata at kalinisan.